Guys, ayan, magluluto po tayo. Ito yung iluluto natin, guys. Ay, bunga ng malunggay, talong, may alukon po tayo dyan. Ayan. Ganyan talaga yung alukon, guys, galing sa Pinas. <laughs> Ayan, may kamote at saka gabi po tayo. Lagyan po natin ng alamang. Ayan, yung bagoong natin. Tapos, ito yung ingredients natin, guys. Sibuyas, kamatis, at saka luya. Ayan, magpapakbet po tayo, guys. Ayan, ilagay na natin lahat itong ingredients natin dito, dito sa baba. Tapos, yung gabi at saka yung ano, kamote. At syempre guys, lalagay na natin yung talong natin. Ayan, ganito tayo magpakbet. Saka yung alukon natin. Ayan, bihira lang dito guys. Tapos, yung malunggay po natin, lalagay po natin dito sa ibabaw. And then guys, at yung alamang natin, lalagay natin dito sa ibabaw. Ayan. Sa inyo guys kung anong gusto nyong ilagay, alamang o wag nyong uh, lagyan ng alamang. At syempre guys, lalagyan na po natin ng bagoong. Yan, ang pakbet ko. Ganito ako magluto guys. And then, lagyan po natin ng konting tubig. Yan guys, lulutuin na natin. Update ko po kayo kung maluto na itong pakbet natin. Yan, ito na yung pakbet natin. Hmm. Yan guys, ha. Mm. Yummy. Tayo magluto guys. Mm.
Mm, luto na siya guys. Pwede na tayong kumain. Mm, yummy. Yummy, yummy. Mm.